Oli Neko.
Oli Neko.
Sa mga hindi pa po nakakaalam, nandito lamang po kami sa loob ng Molino Town Center. Molino 4, Paliparan Road. Ayan po si Oli namin. Ikugroom po namin siya. Ayan po si Oli namin, oh. Ganda-ganda niya, no. Ganda-ganda niya, no. Oli Neko. Oh, lambing-lambing niya, no. Lambing-lambing. Ayan po. Gugroom namin siya kasi gusto niya magpag-groom. <laughs> Ah, gusto niyang inihimas, ah. Gusto niyang inihimas, guys, ah. Ay, sarap na sarap siya. Tara na. Lalagyan natin siya, guys, ng ganito, guys, oh, yung A-cooler. Oh, ayan. Kung ayaw nyo makagat, ganyan lang yan, guys, oh. Oh. Tapos, puputulan po natin siya ng kuko. Oh, ganyan lang yan, guys, oh. Para hindi kayo... Ay, natanggal. <laughs> Mabait naman to. Bait na yan si Oli namin, di ba? Oh, check ito. Huwag kang kagat, huwag kang kagat. Ikaw, kakagatin mo ko, ah. Huwag mo ko, ah. Ayan. Si Oli namin, guys, oh. Dati, hindi ito malikot, eh. Ngayon, lumaki na siya. Likot-likot na.
Malikot?
Opo. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. <laughs> Si Oli namin, guys. <laughs> Dali na, putol na ng kuko. Para maglaro ka na doon. Dali na, Oli. Huwag na maano. Oli. Oh, isa na lang dun sa kabila. Dali. Na, Kuya Bensar, hawakan mo, Kuya Bensar.
Ay.
Papa.
Video na talaga mo hinunay.
Aray! Ikaw talaga! Ikaw talaga!
Oh.
Ikaw talaga, gagalitan ka ni Kuya Bensar. Kuya Bensar, ah!
Sabi mo huwag gumalaw, ah.
Oh, galaw, ah. Sa hulihan na lang, sa hulihan na lang.
Oh. Kala mo, ah, makakagalaw ka sa amin.
Ganyan lang yan, guys.
Hindi ka makakagalaw. Kasi hinawakan ko nga.
Ayan, guys, oh. Kailangan talaga, guys, mayroon taga-hawak pag magulo, taga-himas-himas, para hindi siya
Tapos sabihin mo ano, magtataka pa kayo kung ano.
ano? Tapos, sabi ni Kuya Bensar, magtataka pa kayo kung bakit pangit yung gupit ng mga pusa. <laughs> Kasi ito, makulit nga yan, guys. Hindi kagaya yan, guys, ng aso.
Karamihan talaga guys, ang pusa, hindi masyadong maganda ang groom. Okay, huwag na kayo magtaka kung ang pusa nyo pinagroom nyo medyo pangit ang gupit. Mahirap po itong itrim. Guys, hawakan mo guys.
Ay, nako, hawakan natin guys.
Kaya nagtataka po kayo kung bakit mahal yung singilan ng mga pusa. Dahil po dyan sa ganito. Mahirap po siyang itrim. Yan lamang po. Maraming salamat. So, ganito yung mga sanay iliguan. Pag binasa mo, hindi siya magugulat. Ayan o. Yung mga hindi sanay i-groom, paliguan, ayun, takot na takot sa tubig. Ito. Kaya dapat lagi niya din siyang liliguan, hindi lang yung ilang buwan nyo bago siya liliguan. Sanayin niyo po siya ng ligo para hindi po lahat kasi ng pet shop tinatanggap yung pusa. Kaya dapat sanayin niyo po ng liguan, sanay liguan, oh. Kaya dapat habang baby pa sila, liguan niyo na po ng liguan.
Ginaganyan nyo lahat guys.
Sa isang linggo, pwede naman yan isa. Sa dalawang linggo, isa ulit. Para hindi siya natatakot sa grooming. Oh, ayan o, di ba? Oli! Ayan. Di ba, Oli? Oh. Di ba, Oli? Shampoo, shampoo ni Kuya Benzar. Siya nga pala guys, matatagpuan po kami dito sa loob ng Molino Town Center, Molino 4, Paliparan Road, Bacoor, Cavite. Nandito lang po kami sa loob ng Molino Town Center. Sa mga malalapit lang po dyan, pwede po kayong pumunta dito, magpag-groom ng pusa at aso. Ayan guys. Shampoo, shampoo. And then mamaya, blower na. Sige guys, mamaya na ulit. Ay, hindi siya takot ah. Hindi siya takot yung blower ah. Up. Up. Oh. Hindi siya takot i-blower.
Halimbawa naman guys, pag malikot siyang i-blower, ang gagawin natin, ilalagay natin dun sa kulungan, doon natin siya i-blower. Ayan, kapag nahihirapan po kayong i-blower, ganito lang po ang gagawin nyo. Oh, ayan. Oh, para hindi kayo mahirapan, nandyan lang siya sa loob ng kulungan. Hindi siya magpipiglas. Oh. Hanggang sa matuyo. Oh, diba? Napakadali. Ayan na yan guys, oh. Oh, diba? Oh, yeah! Oli! Oh, diba? Diyan lang siya ikot-ikot sa loob, oh. Diyan lang siya ikot-ikot sa loob. Oh, ayan, diba? Oli, pogi na. Yes, Oli! Pogi na yan. Oli! Oli! Oh, si Oli! Pogi na! Pogi na po siya, oh, si Oli. Pogi na. Babalik na sa kanyang tirahan. Okay, dito lang po yung nakatira. Oh, dali. Diyan mo. Hanggang doon. Pogi na po yan. Pupunta na siya dito. Kakain na siya. Ah, kanyang. Oh, ayan kanyang ano. Picture mo siya. Picture mo siya. Shh! Oli! Shh! Look at me! Shh! Oli! Oli! Bibigyan ng pagkain, ah. Bibigyan ng pagkain ka kaya. Bibigyan na namin ng pagkain. Bigyan mo dito. Bibigyan na namin ng pagkain. Si Oli. Ay, tapon. Tapos water. Ano pa ba? Gusto tayo ng water. Ayan, Oli. Oh, yes. Wait, wait, wait. Wow, kain si Oli ah. Okay, guys! Sa mga may hirap gupitan na pusa, huwag na kayong magtaka kung bakit pangit. Pero ayan si Oli, maganda yan. Maganda ang gupit yan kasi medyo mabait lang yan. Medyo mabait na yan si Oli.
Sa loob ng Molino Town Center. Dito lang yan sa loob ng Molino Town Center. Molino 4 Pan Road. Hanapin nyo lang ang Enaneko Pet and Accessories. Baka mayroon po kayo mga pangangailangan sa mga alaga niyong dogs or cats. Nandito lang po. Ayan po, marami po yan guys. Oh. Punta lang po kayo dito sa loob ng Molino Town Center. Nandito po kami. Ayan oh, pwede po kayo mag-order. Mga dog food. Di ba pwede naman yung sa ano, Lalamove ba? Pwede po kayo magpalalamove. First, ayan ang aking partners dito guys. Masipag yan magwalis. Oh.
Fuck nurse.
Ayan. Sige na guys. So, sunod ulit ng aming video. Maraming maraming salamat. Ayan na po si Oli. Kung nagustuhan nyo po guys, pa-like and share naman po and follow ng aking FB page, Groomer Rider. Maraming maraming pong salamat. Maraming maraming salamat sa panonood ng aking konting video.